Welcome po uli sa aking channel, at sa lahat ng mga subscribers, sa mga bago pa lang welcome po. Kung may hilig kayo sa bagay spiritual, mga bagay na kakaiba, tungkol sa third eye, palm at card reading, ito ay gabay lamang. Mag-like, share, subscribe, at hit na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod na mga video ko. Salamat po.
Pangalan, ako si Jimmy Escabal Jr.
Jimmy Escabal.
Ay humihingi ng tawad kung ako man ay nakagambala,
Humihingi ng tawad kung ako man ay nakagambala, nakasakit Sa inyo.
nakasakit sa inyo. Ano man ang aking nagawa, patawarin nyo.
Kung ano man ang aking nagawa, patawarin niyo.
Hindi ko po kayo nakikita.
Hindi ko po kayo nakikita.
Sige. Ganun din. Buti nga hindi ko pinapasapi kasi hindi naman lahat kailangan sapian. So, ganun ha. Ang pakita ko sa'yo. Kahit anong gawin mo dyan, hindi na to hahaba. Kasi tinanggal na natin. Ito naman ang kailangan alisin. Same lang din siya. Masakit. Pero papakita ko sa'yo mula dito. Wala. Kita mo? Pangalawa. Madiin yan ha. Wala. Madiin ako, madiin. Tinutulak ko yan, ha? Madiin, oh. Madiin, di ba? Dito masakit siya. Lagi sa dulo. Oh. Ramdam mo? Para siyang magnet. Ramdam mo? Gaano kasakit? Eh, nakadikit yan. Oh. Oh, tingnan mo, didikit ko lang. Oh. Oh. Oh, didikit ko lang. Oh. Marami kayo, ha. Susunugin ko kayo pare-pareho pag hindi niyo pinagaling yan. Ha? Ay, hindi ako natatakot sa inyo. Ha? Pagalingin niyo yan. Alisin niyo lahat ng linagay niyo dyan. Mula ulo hanggang paa. Tanggalin niyo. Tanggal. Humihingi siya ng tawad. Wala siyang kasalanan. Hindi kayo nakikita. O, ha? Huwag niyo siyang saktan. Sige, layas. Labas. Mararamdaman mo yung init papasok dito. Papasok dyan, lalabas yan, pababa. Maihi ka, ihi mo mamaya, yung ininom mo, hindi kailangan. Pero marami yun, ha? Layas. Gaano kasakit? Gaano kasakit?
Sakit.
Masakit na masakit. Nakadikit ako. Didikit ko, oh. Masakit, layas. Tanggalin mo yan. Tanggalin mo.
Okay, sige. Tanggal. Ulam na paa. Labas. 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 Isa, dalawa, tatlo. Parang, ano, hiniwa, tinutusok. Okay. Isa na. Baka late reaction mo sa'yo, papangkailan ko din. I-cleanse na kita. Tapos isasara ko na, tsaka mo maramdaman yung lasa ng tubig. Tingin ko. Nakita mo, sobrang haba nito. Mabuhay. 1, 2, 3. Wala pa. Meron pa dito sa likod. Alis, tatanggalin natin yung mga nakatusok. Alam mo yung nakikita ko, parang mga tinik.
Ano yun, may mga, ano yun siya, may mga ugat na kalaylay.
Oo, mga tinik siya eh. Para kang, ano, para kang ginapos na. Yun yung kamay ko, ramdam ko yung init pumapasok. Isa, dalawa, tatlo. Gumaganon yung init galing sa kamay ko papasok sa loob. Naramdaman mo? Iinit yun, iinit to ha. Iinit na yun, nararamdaman na init ha. Pumapasok siya. Tapos diretso ko siya dito. Dito siya mag-stay. Mag-iiba yung pakiramdam mo. Sige. Pwede natin yung dagdagan. Kamusta? Pakiramdam? Kamusta pakiramdam mo?
Hilo lang.
Sige, okay lang. Lang. Yan, tapos pababa. Check natin. Yan, papantay natin, sabay. Teka lang. Yan, isa na natin sa Sabay mo siya. Sabay mo siya. Check mo, tingnan mo. Check mo. Sabay natin, papantay natin ha. Sabay, ako magpapantay. Ulitin natin ha. Makita mo ako magpapantay kasi lalapat ko siya. Lalapat ko. Pagtatakahan mo, kung pangontra nandiyan sa'yo, magkano siningil mo doon? Magkano binigay?
350.
350. Okay ka na kuya. Diba? Okay na. Inom ka lang tubig. Okay ka na. Sige.
Ayun po.
Niresto. Oh, yan. Ito yung bahay nyo.
Hindi po. Yung bahay namin.